Hey everybody, Yvonne here. Today gagawa tayo ng isang in-depth review ng isang free business traveling platform na tinatawag na Navan. Ang pag-book ng work trips at pag-track ng expenses ay sobrang nakaka-overwhelm, lalo na kung ginagawa nyo to ng higit sa isang beses sa isang taon. Kaya sana makatulong tong video sa solusyon na hinahanap nyo. Pag-uusapan natin kung paano kayo makakatipid ng pera at oras tuwing nagbo-book kayo ng hotels, cars, or plane tickets. So tara, diretso na tayo. Ngayon, kung gusto nyong sumabay sa lahat ng ginagawa ko, may link sa baba sa description para sa free use ng platform. Kapag na-click nyo na yung link, i-type nyo lang yung work email nyo at ready na tayo magsimula. Dadaan lang kayo sa isang mabilis na verification process. So i-click lang natin yung button dito at ready na tayo mag-proceed. Since naka-sign up na ako dati gamit ang work email ko, hindi na niya ako tinanong ng basic questions like kung anong department ako or kung ano yung goal ko. Make sure na sagutin nyo yung mga questions na yon kasi gusto ni Navan na maintindihan kung sino kayo at ano yung hinahanap nyo. Pero once nandito na kayo, ready to rock na tayo. At makikita nyo rin for both business and personal travel, nandito na lahat sa platform ng Navan. Kapag kinlik ko yung account ko dito, pwede kong i-register yung basic information ko pagdating sa pag-book ng flights. Pati na rin yung mga loyalty programs na member ako. Right now, hindi pa ako member ng kahit ano. Pero kunwari, kung mileage member ka ng isang airline, pwede mo siyang i-register dito para lahat ng mile points mo papasok sa platform. Pwede mo rin gawin yon for hotels, trains, car rentals, at marami pang iba. Kapag nag-scroll down kayo, makikita nyo pa yung ibang sections like yung Navan Rewards at iba't ibang activities na available. Pwede rin kayong mag-attach ng mga basic details like contact information, guest travel info, payment methods, airline credits, at pati yung carbon footprints na na-generate nyo. Pero yung fun part, nagsisimula talaga kapag kinlik natin yung home button dito at magbubook na tayo ng first trip natin. For example, nandito ako sa Los Angeles, so L A X, yung pinakamalapit na airport sa akin. Tapos kunwari gusto kong pumunta sa New York para sa business trip. So ilalagay ko yung New York, tapos magpapakita siya ng lahat ng airport sa city. Set natin yung departure dates, kunwari from Monday, January sixth hanggang Friday, January tenth. Press natin yung search. Habang naglo-load siya, ginagamit niya yung machine learning para hanapin yung best results na swak sa needs natin. From here, pwede mo nang i-customize yung oras na pinaka-convenient para sa'yo. Airline, airport, price, lahat ng iba't ibang variables pagdating sa pag-book ng first trip mo. Kung isa-select ko tong flight na to, lalabas lahat ng details na kailangan ko. Press lang natin yung select at makikita na natin yung returning flight details natin. Magsho-show dito yung departure time, return flight, pati na rin cancellation at refund policies. At bukod sa flights, pwede mo rin gawin exactly yung process para sa hotels. So kung mag-input tayo ng New York check-in date, kunwari from January sixth to January tenth, press natin yung search, mag-iisip siya saglit, at ibibigay niya sa atin yung best hotel options. Awesome. Makita nyo dito ang daming iba't ibang options na available for us at iba't ibang price points. Makita nyo rin sa current traveling policy natin na three hundred thirty-four dollars and up ay out of policy na. So anything below that ay pasok pa rin. At kung mag-scroll down tayo, marami pa tayong makikitang ibang options sa iba't ibang price range. Isa sa mga sobrang importanteng bagay, lalo na kung growing na yung team nyo, ay siguraduhin na i-incentivize natin yung employees na huwag piliin lagi yung pinakamahal na option. At dito talaga nagsashine si Navan. Kung pipiliin ko tong option na one hundred fourteen dollars, mas mura siya kaysa doon sa three hundred thirty-four dollars na out of policy. At kapag pinili ko siya, makaka-earn pa ako ng sixty dollars in Navan rewards. Ganun ka-smart yung platform. Tinutulungan kayong mag-optimize at nagbibigay pa ng incentives tuwing nagbubook kayo ng hotels. At kung i-click nyo yung isa sa mga options dito, kunwari sa Hills and Garden, pwede tayong mag-scroll down para makita lahat ng pictures na related sa hotel na yon. Pati na rin yung overview ng hotel, iba't ibang room options at iba pa. Pwede nyo na rin i-add lahat ng kailangan nyo directly sa platform. Same concept din pagdating sa trains and car rentals. Nasa inyo na yun, depende sa traveling budget nyo at kung saan kayo pupunta. From here, pwede rin tayong gumawa ng group travel event. Pwede rin mag-add ng Navan expense or kahit itay sa personal travels natin. Ang pinakamalaking benefit dito ay habang ginagawa natin lahat ng yan, yung Navan platform ay actively naghahanap ng best deals para sa atin sa buong web. At hindi lang yun, binibigyan pa kayo ng rewards. At kinokonect pa niya lahat ng travel information nyo, like yung bonus points, rewards, at lahat ng important travel details. Lahat within one platform. At kung gusto nyong makita pa yung rewards nyo, all you gotta do is press yung rewards button dito at makikita nyo na lahat ng rewards na qualified kayo. Now, paano naman to from the management point of view? Kung pupunta ako dito sa admin section, pwede kong i-pull up yung iba't ibang reports at makita exactly kung magkano ang ginagastos ng bawat team. Makikita natin dito sa basic dashboard yung overall travel spend, savings, trips, savings from rewards, bookings versus spent, at pati yung C O two emissions. That way, habang lumalaki yung team nyo, makikita nyo pa rin lahat from a bird's eye view at masisigurado nyong walang details na nalalagpasan. At makita nyo rin dito mula sa management side na pinapadali talaga yung pag-approve ng mga bagay. Kung pupunta tayo sa analysis, makikita natin yung total travel spent, lahat ng flights, hotels, C O two emissions, at pati yung travel well-being. From there, pwede rin kayo mag-pull up ng customer reports. Pero ang pinakamalaking benefit dito ay lahat ng bagay integrated na sa isang platform. Kaya kapag kailangan nyong mag-approve ng expenses or i-enter yun sa E R P system nyo, automatic na rin na kayang gawin lahat para sa inyo. Since si Navan naman ay tumatanggap ng iba't ibang klaseng payments, lahat ng transactions ay natatrack sa isang lugar lang. At automatic din kayo makakakuha ng receipt at flow ng information para sa H R at E R P purposes nyo. At kung may growing team kayo, nakakalito talaga ang approvals. Pero sa Navan platform, ang dali lang. Punta lang tayo sa approvals at dahil lahat ng bookings ay nasa isang platform lang, makikita nyo agad lahat dito. So in a way, sobrang galing ni Navan sa dalawang bagay na to. From the user side, pwede kayong mag-book ng kahit anong kailangan sa traveling, whether plane ticket, hotel room, or anything else. Lahat kaya dito sa platform mismo. Tapos yung information na yon ay automatic na pumupunta sa second part, which is yung management side. At from there, pwede nating i-adjust yung travel policy natin kung kailangan. Makikita rin natin yung total spend at kahit anong pending approvals. At lahat ng information na yon pwede nating i-flow diretso sa H R, accounting, or E R P systems natin. At yan na yun, folks. Kung meron kayong growing team at gusto nyong i-maximize yung experience ng employees nyo, Navan is going to be a no-brainer. Bilang someone na madalas bumiyahe, ang pagkakaroon ng lahat ng kailangan mo sa isang centralized place ay sobrang game changer. Pwedeng padaliin yung buong proseso. Pero at the same time, makakatipid ka pa ng oras at pera. Plus, may extra ka pa like discounts, reward points, at kahit twenty-four seven support. Kung gusto nyo i-try yung Navan platform ng completely free, may link sa baba sa description para sa inyo. Reminder lang na dito sa channel na to gumagawa kami ng videos tungkol sa iba't ibang tools at platforms para matulungan kayong mag-start at mag-grow ng business nyo. So kung nakatulong tong video na to sa inyo at may nakuha kayong value, make sure to leave a like at mag-subscribe for more videos like this. Till next time!